Yo mga pare koy, welcome back na naman sa ating Anime Tagalog Talakayan. And for today's video nga ay atin naman tatalakayin ang patungkol nga sa mga tandem na bakbakan nila Naruto at Sasuke mula umpisa at hanggang sa kahuli-hulihang tandem na laban nila. Mga bakbakang nangyari nga na pinagtulungan nitong nila Naruto at Sasuke. Mga napakaangas na bakbakan na itong sila Naruto at Sasuke nga ang humarap. So tara na nga mga pare koy at umpisahan na nga natin. At una na nga natin papasukin dito ang bakbakang Orochimaru versus Batang Naruto at Sasuke. At dito nga yan sa Forest of Death. So ito guys, napakaangas nga din ng eksena na to, no? Bale nag-umpisa nga ito dun sa Chunin exam, which is si Orochimaru nga ay nagpanggap bilang estudyante na nagpalit nga rin ito ng itsura o muka. At mula nga rin dito sa Forest of Death, dahil nga nag-umpisa na nga rin ng exam na to, eh bale nga ang unang ginawa dito ni Orochimaru ay inilayo nga si Naruto kay Sasuke para solo nga ding makakana ni Orochimaru itong si Sasuke na walang istorbo. So nang mailayo nga ni Orochimaru si Naruto, eh dito nga binigyan niya si Naruto ng isang malaking ahas, pagkalaki-laking ahas na siyang lalamon nga kay Naruto. At nang pinuluputan na nga si Naruto ng ahas na to at nilamon, eh mula nga rin dito sa loob ay iniisip nga ni Naruto ang ginagawa niyang paraan na papaano nga ba daw siya makakaalis dito, dahil kung hindi nga daw niya magagawa yon eh matutunaw nga daw siya sa loob ng katawan ng ahas na to. Ngunit subalit datapwat bago pa nga siya mawalan ng malay dito, eh dito nga bigla nga rin naisip ni Naruto ang isang ideya na mukhang gagamitin nga daw niya ang kanyang multiple shadow clone. At kaya mula nga din dyan, eh dito nga makikita din natin na biglang ang bumulwak ang katawan nitong ahas na ito nga ay maduduwal na. At mula nga din dyan, eh dito nga makikita din natin eh ayan na! Bang! Sabog nga ang katawan ng malaking ahas na to na ginamit ni Orochimaru at naglabasan nga dito ang pagkarami-raming shadow clone ni Naruto. Bang! Mautak mga sir, pinuno ng shadow clone yung loob ng katawan ng ahas. At matapos nga ang eksena na yan, eh dito nga lumipat naman ng panel na pinapakita na si Orochimaru ay kumilos na nga at pinag-aatake na nga itong si Sasuke. Gamit nga din nito ang kanyang malaking ahas na napataob naman agad ito ni Sasuke. Ngunit pagbagsak nga ng ahas na to ay bigla nga rin lumabas dito si Orochimaru at mula nga din dyan ay pumulupot na nga ito sa puno at nagpagapang-gapang papunta kay Sasuke. Ngunit subalit datapwat bago nga makarating si Orochimaru kay Sasuke, ay may bigla na nga lang bumato ng mga kunay at shuriken dito na dahilan upang mapahinto nga si Orochimaru. Dahil nga ang bumato pala dito ng mga kunay at shuriken ay wala ngang iba kundi itong si Naruto. Mamen! Matapos nga niya siguro makawala agad dun sa malaking ahas na kumain sa kanya, eh agad nga rin siya pumunta dito kay Sasuke para bumak up. Pero kalinsabay nga din yan, eh dito nga kumilos na nga rin si Orochimaru at nagpahid na nga agad ito ng kanyang dugo sa kanyang kabilang kamay. At habang ginagawa nga ni Orochimaru ang bagay na yan, eh dito nga biglang sumugod si Naruto. Pero bago pa nga makalapit ito, eh may biglang nga umikot-ikot dito sa katawan ni Orochimaru. At mula nga dyan eh pinakita dito ang pagkalaki-laking ahas na bago pa nga makatama si Naruto eh pinatalsik na nga siya nito. Pero hindi nga dyan nagtatapos ang bagay na yan mga pare, dahil nga gumanting sa lakay pa si Naruto dito na mula nga dyan eh heto na.
Bang! At kaalinsabay nga din yan, eh dito nga pumorma na nga rin itong si Sasuke at nag-activate na nga rin ito na kanyang Sharingan. Nakaalinsabay nga din yan, eh dito nga kumilos na nga rin si Orochimaru at nagpagapang-gapang na naman na sinabayan na nga siya dito ni Sasuke habang ang isang kamay nito ay nakakapit nga sa puno. At mula nga dyan, eh dito nga makikita din natin na naglabas nga siya ng kunay na nilagyan nga niya ng tali, at mula nga din yan pagkabato niya ng kunay dito kay Orochimaru ay naposisyon o napunta nga ang mga kunay na to sa likuran niya. At nang mahuli na nga ni Sasuke ang tamang pagkakataon, eh dito nga sa kasunod na panel ay heto na. Bigla na nga siyang gumamit dito ng Katon Jutsu na siyang naging dahil nga upang masupok si Orochimaru. Bang! Sunog nga ang ulo dito ni Orochimaru mga pare. So yun nga mga pare ko yun, no, yung magandang tandem dito nila Naruto at Sasuke na bagamat na hindi man nila natalo si Orochimaru dito, eh kahit gayon pa man, eh kahit papano masabi din natin na napakahusay pa nga rin na pinakita nilang gilas even though na isa nga sa mga sanin ng kalaban nila. So yun nga ang unang bagay dito mga pare ko para sa ating mga maaangas na bakbakan nila Naruto at Sasuke or sa mga eksenang malulupit na tandem na bakbakan nila Naruto at Sasuke. At ang pangalawa naman sa ating listahan dito mga sir ay ito nga ang Naruto at Sasuke versus Zabuza. So ito nga rin yung sa part na niligtas nga nila Naruto at Sasuke ang kanilang teacher na si Kakashi. Dahil nga bago muna mag-umpisa ang bakbakan nila kay Zabuza, eh ang unang nangyari nga munang bakbakan dito ay itong Kakashi versus Zabuza. So dahil nga nagtagumpay din si Zabuza na mahuli si Kakashi, na nagawa nga nitong ikulong si Kakashi sa pamamagitan ng water prison technique, at dahil hindi na nga talaga makawala si Kakashi at wala na nga itong ibang paraan, na kaya sinabi na nga lang nito na iligtas na nga lang daw nila ang kanilang mga sarili. Pero dahil nga na hindi naman papayag ang kanyang mga estudyante dito, eh dito nga gumawa na nga rin ng paraan itong sila Naruto at Sasuke. At base nga din sa mga itsura nito, eh mukhang papalag nga ang mga to. Pero habang nagpaplano pa nga lang ang dalawa na atake nga sila kay Zabuza upang tulungan si Kakashi, eh ang kasunod naman na pinapakita dito mga sir ay heto na. Bang! Bigla na nga silang inunahan dito ni Zabuza na unang inatake nga dito itong si Sasuke. Bang! Aray ko! At habang tinatapakan nga ni Zabuza itong si Sasuke, eh dito nga pumorma na nga rin si Naruto, nagagawa nga ito ng kanyang multiple shadow clone na naman. At nang makapag-release o makapagpalabas na nga ito ng kanyang mga Kagebunshin technique, eh mula nga rin yan eh nagsiatake na nga ito kay Zabuza. Pero wala nga itong mga bilang o wala mga tira na walang kahirap-hirap nga itong pinagwawasiwas ni Zabuza. Bang, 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 bang! Talsik dito, talsik doon ang mga shadow clone ni Naruto. Ngunit subalit datapwat, pagtalsik nga ng isang Naruto dito malapit kay Sasuke, eh may bigla nga rin itong binato na isang malaking shuriken, at nang masalo at makuha nga ito ni Sasuke, eh kaalinsabay nga din yan. Habang hawak nga ang malaking shuriken na to, eh tinawag nga niya ito ng Windmill of Shadows. At mula nga dyan, eh itinapon na nga ito ni Sasuke papunta kay Zabuza. Pero sa hindi nga rin inaasahan nito, eh bigla nga rin itong lumihis ng direksyon. At ang malaking shuriken pala na ito ay papunta nga dun sa tunay na Zabuza na kung saan ay malapit nga ito at hawak nga nito si Kakashi. Pero sa kasamaang palad ay mabilis nga rin itong napigilan ni Zabuza na madali nga lang nitong nahuli ang shuriken na to. Ngunit subalit datapwat sa hindi nga rin inaasahan nito dahil sa pagkabigla nga dito ni Zabuza, eh bukod nga kasi sa isang shuriken, eh may bigla nga rin lumitaw dito sa kanyang harapan na isa pang panibagong shuriken na siyang kamuntik na ngang tumama sa kanya dito.
Pero kahit gayon pa man, kahit nailagan niya ito, eh ang isang bagay pa nga dito na hindi niya inaasahan, na ang shuriken nga na nailagan niya at lumampas, ay biglaan na nga lang din nagpalit anyo, at ang original form pala neto ay siyang si Naruto. Mamen! Napakaangas nga ng diskarte niya dito. At kaalinsabay nga niyan dahil nga may hawak rin siyang kunai, eh bigla na nga rin niya itong binato kay Zabuza, at mula nga dyan ay ayan na! Bang! Natamaan nga ni Naruto ng kanyang kunay itong si Zabuza sa bandang matahan nito. Nakaalinsabay nga din yan ay wala nang ang choice si Zabuza kundi mabitawan o pakawalan na nga ang kanyang technique na ginamit kay Kakashi na water prison technique. Kumalas na nga sa tubig ang kamay ni Zabuza mga sir at dinugo rin ang ibaba ng kanyang mata. Aray ko! At kaya nga dahil din sa bagay na yan, eh dito nga tuluyang nakawala na si Kakashi at dyan na nga muling nagsimula ang kanilang round two ng bakbakan. So yun nga mga pare ko yun, no, ang isa sa mga maangas na tandem nila Naruto at Sasuke na bagamat alam din natin na hindi nga nila kakayaning labanan si Zabuza, pero kahit papano ay masabi nga din natin na napakaangas nga ng ginawa nila para mailigtas nga din ng kanilang teacher. And now mga sir, dito naman tayo sa pangatlo sa ating listahan. Dahil kung nagkaroon ng Zabuza versus Naruto and Sasuke, eh syempre nagkaroon din dito guys ng Haku versus Naruto at Sasuke. So dahil nga hindi kayang labanan ni Haku si Sasuke ng one on one na taijutsu at kayang-kaya nga talaga siyang sabayan dito ni Sasuke na talagang ngang bugbog siya dito, eh ang nangyari ginamit na nga dito ni Haku ang kanyang Kekkei Genkai na Ice Crystal Magic Mirror Technique. At dito na nga dumating yung oras na nahirapan na nga talaga ng husto si Sasuke. Kung kanina kinokotongan niya ng si Haku, eh ngayon dito naman sa loob ng Ice Crystal, eh kawawa naman siya. At dahil kinakawawa na nga talaga siya dito ni Haku, nakaalinsabay nga niyan eh bago nga siya muling gumawa ng panibagong atake na naman, eh mula nga din sa di kalayuan, eh may biglaan na nga lang na bumato ng shuriken dito kay Haku mula sa labas at siya nga ay tinamaan sa kanyang maskara at tumilapon. Bang! Bulagta at bagsak nga dito si Haku mga pare. At ang kumana o bumitaw o bumato nga ng shuriken dito kay Haku ay wala ngang iba kundi itong ating bida na si Naruto. Dahil nga nanggaling pa ito sa kabilang misyon na pinagkakakanapa nga nito ang mga walang bilang at mga rebeldeng ninja. So na makapunta na nga ito kay Sasuke, eh ang sumunod naman na nangyari, ito longest nga itong si Naruto at bigla nga itong pumasok dito sa ice crystal ni Haku na sinasabi pa nga nito na naparito nga daw siya upang i-rescue nga daw itong si Sasuke. Mamen! Tolongges talaga, bigla na lang pumasok. Well, sa bagay, di rin naman kasi alam ni Naruto, no? So yun nga no, nang makapasok na nga si Naruto dito, eh wala na nga rin nagawa si Sasuke kundi ang unawain na lang nangyari sa kanila. Dahil nga nainis nga talaga siya kay Naruto, na nasayang nga kasi ang kanilang pagkakataon na makatake advantage din kay Haku. But anyways, yun nga no, gumawa sila ng plano dito at talagang nilabanan nila sa bayan si Haku. Na dyan nga'y gumamit pa nga si Sasuke ng fire release upang subukin nga o alamin kung natutunaw nga ba ang mga ice crystal ni Haku. Pero mukhang hindi nga ito umepekto at base na nga rin sa sinabi ni Haku na hindi nga daw natutunaw ang kanyang ice crystal sa mga ganyang atake o mga klase ng kapangyarihan. So kaya nga dahil din yan, dito nga muling gumamit si Naruto ng mga shadow clone. Pero expect pa nga rin natin na wala naman itong gagawin. Kaya sumabog nga lang ito lahat na dahil nga na nagkatusok-tusok pa rin itong si Naruto. Pero kaalinsabay nga din ng bagay na yan, dito nga nagseryoso na si Sasuke at nag-activate na nga ito ng kanyang Sharingan.
At kaya nga din sa bagay na yan, eh dito nga nahirapan na si Haku na mapatamaan si Sasuke ng kanyang mga atake. Dahil nga sa pamamagitan ng Sharingan ni Sasuke, eh nagagawa na nga niyang makita yung mga galaw at atake ni Haku. Pero syempre mas marami na nga ring tama o damage si Sasuke kumpara kay Naruto. At kaya sa inaasahang bagay, eh babagsak na nga rin ang katawan dito ni Sasuke na ang huling bagay na nga lang na nagawa nito is ang isalag ang kanyang sarili at maprotektahan si Naruto. At nang bumagsak na nga dito si Sasuke mga pare ko, eh heto na, heto na ang kakilakilabot na bagay na nangyari kay Haku. Nagalit na nga ng husto dito si Naruto at nagwala nga ito sa kanyang Kyuubi mode. Bang! Pinagwawasiwas-iwas nga ni Naruto itong si Haku nang walang kalaban-laban na parang isang manika na nga lang na pinaglalaruan. Bang! So ayan nga ang pangatlo sa ating listahan mga sir. At ang pang-apat naman dito sa ating listahan na mga maangas na tandem na bakbakan nila Naruto at Sasuke ay dito na nga sa time skip ng Naruto, ang Naruto Shippuden at ito nga ang Naruto at Sasuke versus Jubito or Obito na Ten Tails Jinchuriki. So ito guys, fourth Great Shinobi War na to, no? At dahil nga sobrang kunat talaga ng Jubito, eh dito nga napaiyak na nga lang din si Naruto at ito nga ay halos sumuko na. Pero mabuti na nga lang din at kasama na nga nila dito si Sasuke at dito nga ay muli na nga rin itong tumindig. Nakaninsabay nga din yan, eh dito nga muling nabuhayan si Naruto. At kaya mula nga din dyan, eh dito nga makita din natin muli ang napakaangas na tandem nilang dalawa na ang kanilang mga beast mode ay ipangbabakbak nga nila sa kanilang kalaban na isang Ten Tails Jinchuriki, isang Kurama chakra form na hinaluan ng Sage mode, at isa namang Susano na nilagyan ng mga curse mark or Susano na may curse seal na tinatawag nga ni Orochimaru na isang klase nga daw na isang Senjutsu Susano. At para sa pasimula ay kumilos na nga itong dalawa at tumalon nga ng pagkataas-taas mula sa lupa at lumikha na nga agad na kanilang mga pag-atake. At mula nga dyan, eh heto na! Bang! Kinana nga nila dito si Obito ng napakalupit na atake pero nasalag nga agad ito ni Obito gamit ang Gudodama. Pero hindi pa nga nagtatapos yan dyan at heto pa! Bang! Magkabila ang atake sa kanan at kaliwa. Pero dahil nga hindi naman ganun kadali mapatumba itong si Jubito, eh kaya ang kasunod na nangyari dito mga pare ko ay dinakma nga silang dalawa. At mula nga din sa itaas eh parang na-wrestling o tinapon sila sa baba. Bang! At kaya dahil dyan ay nawala na naman ang K C M dito ni Naruto at naglaho nga din ang Susano ni Sasuke. At kaya nga dahil din tuloy dyan ay mas lalo pa nga nag-init itong dalawa na ang kanilang dalawang beast form nga ay pinagsanib na nga nila. Nanggigilaiti at nanggigigil na nga itong dalawa na ang nangyari nga is yung Susano ni Sasuke ay ginawa ngang baluti doon sa Kurama form ni Naruto. At kaya mula nga din dyan ay dito nga makikita din natin na napakaangas na forma ng pinagsanib na puwersa na ito. At kaya mula nga din dyan ay dito na nga nag-umpisa ang dalawa at muli nga silang sumugod dito kay Jubito. Ayan na! Bang! At dito na nga rin natin nakita na unti-unti nga nawawasak ang mga sandatang ginagawa o ginagamit ni Obito laban dito kay Naruto at Sasuke. At nang mawasak nga nila ang depensa ni Obito, eh dito nga rin sila nagkaroon ng pagkakataon na mapasok nga ang katauhan nito at makakuha ng ilang bahagyan ng chakra ng mga Biju.
na naging dahil nga rin upang mabawasan ang kapangyarihan ni Jubito at madagdagan naman ang lakas sa kabila. So ayan nga yung pang-apat sa ating listahan mga parekoy. At ang panglima naman sa ating listahan dito mga sir, na mga maangas na tandem na bakbakan nila Naruto at Sasuke, na kung may Jubito versus Naruto at Sasuke, eh syempre guys meron pa nga dito na isa pang Jinchuriki ng Ten Tails, at ito nga si Jubidara or si Madara na naging Ten Tails Jinchuriki. So heto mga pare, mas matindi pa itong bakbakan na to dahil nga dito eh Ten Tails Jinchuriki na nga rin si Madara, at itong sila Naruto at Sasuke eh nakareceive na nga rin o nakatanggap na ng kapangyarihan mula kay Hagoromo. Kumbaga parehas nga sila nagkaroon ng six path power. At yun nga no mga pare koy, bilang panimula ng bakbakan dito, eh dito nga ay inumpisahan na nga ni Madara ang pag-atake at nag-release nga ito ng isang jutsu na tinatawag natin na Sage Art Shadow Style Thunder Blast, na agad rin naman kinounter ito ni Naruto gamit ang kanyang Gudodama. Nakaaninsabay naman yan at bigla ngang nawala dito si Sasuke na siyang pinagtaka naman dito ni Madara, na kaya naman pala ganun na nangyari yon eh dahil nga din kasi yon sa kagagawan ng Rinnegan ni Sasuke, which is dyan nga rin na-reveal na isa nga yun sa mga abilidad ng Rinnegan nito. Nakaaninsabay nga din yan eh dito nga pinakita rin ang isa sa mga abilidad ng Rinnegan ni Madara, at ito nga ang Limbo, na ang tanging makakaramdam nga lang dito is yung gumagamit nga din ng six path Senjutsu, at maaari naman ito makita o masaksihan ng isang nagtataglay ng Rinnegan, which is sumakto nga talaga kay Naruto at Sasuke. So dahil nga natuklasan na nga rin nila Naruto at Sasuke ang Limbo ni Madara, eh dito nga mas lalo pa nga silang nagseryoso at mas ginamit pa ang kapangyarihan ng Rikudo. At nang makapag-release at makaporma na nga sila ng gagawin nilang atake dito, eh mula nga dyan eh dito makita din natin, ayan na! Bang! Nadali na nga nila dito si Madara at nahuli. Hirap na hirap na nga siyang makagalaw dito at hindi makalis sa pwesto. At kaya nga dahil din dyan eh dito nga sinamantala na nga rin nila Naruto at Sasuke pagkakataon na maisil na nga itong si Madara. Ngunit subalit datapwat, ang problema nga lang na pumasok dito, eh bago pa nga mangyari ang bagay na yon, eh naunahan nga sila ni Madara dito na nagawa nga nitong maglagay ng limbo at nakapagpalit sa kanyang pwesto. Aray ko! At ang mas malala pa dito, eh matapos ngang makawala ni Madara, eh mga ilang minuto nga lang, eh nakumpleto na nga agad nito ang dalawang Rinnegan. So mas lalong lumaki ang problema. Hirap na nga silang labanan yung isang Rinnegan lang. Tapos ang nangyari eh naging dalawang Rinnegan pa. Iyak talaga. At dahil naging dalawa na nga ang Rinnegan ni Madara, eh ang kasunod naman na nangyari dito guys, eh nagpakawala nga si Madara ng sunod-sunod na mga Chibaku Tensei na tinapatan naman agad dito ni Naruto ng mga Shadow Clone na pinagamit nga din niya ng mga Bijudama Rasen Shuriken. At habang ang ibang clone naman ni Naruto ay hinarap at pinigilan nga rin ng mga limbo ni Madara. So grabe no, laking tulong ng Shadow Clone ni Naruto. Then yun nga no, habang ini-spam ni Madara ang paglabas ng mga Chibaku Tensei, eh pinagwawasak o pinagwawasiwas naman ito nila Naruto at Sasuke. Kaya lang ang problema eh masyado nga itong madami at parang hindi nga natatapos o parang hindi nauubos. Nakakailang pasabog na sila dito sa mga Chibaku Tensei, nakakailang wasiwas na eh hindi pa nga rin nauubos o natatapos. Na kaya naman pala ganon na ginawa ni Madara, eh para nga mabisi talaga ang dalawa at makas niya na ang Infinite Tsukuyomi or Mugen Tsukuyomi. At nang mai-release o makas na nga ito ni Madara, eh mula nga din sa itaas o himpapawid, eh bigla ngang bumaba si Sasuke dahil Delikado nga daw ang liwanag ng Tsukuyomi kapag tumama din ito kay Naruto. Na kaya ang ginawa nito paglapag niya sa lupa, eh kinoberan nga niya o tinabunan niya sila Naruto ng Susanoo na para nga hindi sila matamaan ng liwanag. So ayun nga mga pare ko yung bakbakan nangyari dito sa Naruto at Sasuke versus Jubidara. Bagamat hindi nga nila na nagawang pigilan o natalo si Madara, pero guys, masabi pa rin natin na maganda nga yung pinakita nilang gilas para nga subukang pigilan ang hindi magandang balak ng kanilang kalaban. Very nice tandem pa rin para dito sa ating Naruto at Sasuke mga pare. At syempre ang kasunod sa ating listahan dito, nang pagtaksilan nga ni Zetsu itong si Madara at nang mabawi nga ang mga chakra nito, ay nag-turn naman ito sa pagiging Kaguya Otsutsuki. At kaya nga din sa pangyayaring yan, eh dito na nga pumasok ang bakbakang Naruto at Sasuke laban kay Kaguya Otsutsuki. At bilang panimula ng bakbakan, ay nilipat na nga agad ni Kaguya ang dimension dito, which is dito nga sa Lava Dimension. Na agad nga ring bumakbak dito si Kaguya na siyang gumanting sa lakay o dumepensa naman agad dito si Naruto. Bang! Salubungan na to mga pare. At lalo pang nag-init ang dalawa at lumakas pa ang kanilang mga puwersa. Bang! Pero dahil nga Mother of Chakra ito, eh matik talaga na hindi nga ito kakayanin ni Naruto ng sabayang puwersahan. Kaya talsik at tumilapon nga dito si Naruto mga pare koy. At pagdating naman kay Sasuke, gumamit nga ito ng Amaterasu. Kaya sa pagkakataong yan ay nakalapit nga itong si Naruto at diyan ay inihanda na nga rin niya ang isang klaseng teknik, ang pambihirang teknik na hindi mo nga talaga aasahan. Dahil nga pagka-release nga din ng mga shadow clone nito, eh mula nga dyan eh dito makita din natin eh heto na. Bulaga! Isang napakalupit nga na reverse harem jutsu ang ginawa nitong ni Naruto na nagpakita nga kay Kaguya ng isang mga magagandang lalaki na siyang kinagulat naman nilang lahat dito. Lalo't dito nga sinasabi pa ni Sakura na ano nga ba daw ang pumasok sa utak ni Naruto at ginawa niya ang teknik na ito. Pero sa kabilang banda ang hindi nga rin inaasahan, eh dito pinapakita nga rin na gumana nga ang teknik na ito at nakatulong na nagawa nga nilang mapukaw ang atensyon ni Kaguya dahil nga nagawa pa itong sapakin ni Naruto. Bang! Gumana nga talaga ang hindi inaasahang plano mga pare koy. At kaya nga dahil din dyan eh dito nga muling sinamantala ng dalawa na isisil na nga nila ito na gamit nga ang Rinnegan ni Sasuke na pagka-swap dito, eh bago pa nga dumampi ang kanilang mga kamay, eh nangyaring naglipat na naman o nagbago na naman ng dimensyon si Kaguya at napunta nga sila sa Ice Dimension na dahil nga rin upang ma-freeze sila at di makagalaw. At nang makatakas o makawala na nga sila dito, eh dito nga nangyaring pinaghiwalay nga nila Kaguya itong sila Naruto at Sasuke para sa safety first na rin. Pero mabuti na nga lang at kasama nila dito si Obito na gumagamit nga din ng Kamui na sa tulong nga nito at ni Sakura ay nagawa nga nila makapag-open ng mga dimensyon at nagawa nga nilang mahanap si Sasuke na dinala nga ni Kaguya sa ibang dimensyon. At nang makabalik nga si Sasuke sa kinaroroonan ni Naruto, eh lumipat na naman ang eksena o nagpalit na naman ng dimensyon si Kaguya na dito nga sa huling parte na kung saan ay naghihingalo na nga itong si Obito. At nang mawala na nga ng tuluyan si Obito at tumatawa nga dito si Zetsu, eh dito nga bigla nga rin siyang kinana ni Naruto ng pagkabilis-bilis at ayan na! Bang! Tanggal nga talaga sa parte ng katawan ni Kaguya itong si Zetsu mga pare. At ang sumunod naman yan eh dito nga dumwelo si Naruto ng mga iba't ibang tail beast bomb na siyang pinambitaw naman at pinang-atake niya dito kay Kaguya. Ayan na!
Bang! At dahil nga injured o damage na nga rin dito si Kaguya, eh dito na nga rin dumating yung tamang pagkakataon para isil na nga nila ito habang ito ay nangihina pa. At kaya nga dahil din dyan, eh heto na nga! Bang! Tapos nga ang laban at matagumpay nga nilang naisil itong si Kaguya Otsutsuki. So ayun nga guys, ang isa sa mga maaangas na tandem na bakbakan dito nila Naruto at Sasuke dito sa Naruto Shippuden. Oo nga pala no, kung papansin ninyo, simula nga na pumasok ang Naruto Shippuden, eh ang lahat nga na naging tandem na bakbakan nitong nila Naruto at Sasuke is puro mga god level na agad. Simula nga nang bumalik yung tandem nila after ng time skip, eh puro god level na yung mga nakalaban nila. Pambihirang mga genin to, no? Anyway mga pare ko, ayan nga ang pang-anim sa ating listahan para dito nga sa mga tandem na bakbakan nila Naruto at Sasuke. And here we go sa pangpito sa ating listahan na isa rin sa mga maangas na tandem na bakbakan nila Naruto at Sasuke pagkatapos nga ng Naruto Shippuden at dito na nga sa New Generation at sila nga ay nagkaroon na ng mga kanya-kanyang pamilya, eh dito naman kanila ngang nakaharap itong isang Otsutsuki na naman na si Momoshiki Otsutsuki. So heto mga pare koy, heto. Napakaangas nga din ng bakbakan na to. Nabiruin mo, nag second form na nga si Momoshiki, eh nagagawa pa nga rin nilang labanan ito ng sabayan. Pero dito sa bakbakan na to no, sa totoo lang, malakas nga sana si Momoshiki. Kaya lang ang nangyayari nga kasi, eh hindi ito masyadong nag-iisip ng mga diskarte niya. Kaya ang nangyayari, eh nagmumukha siyang mahina na parang tinotononggis lang ng mga bata. Kasi isipin mo no, ang lakas mo bilang Otsutsuki. Tapos pagdating dito, eh dinidiskartehan ka lang ng mga ninja. Mm, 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 bang! But anyways, nice fight pa rin naman para kay Momoshiki. Kahit ganun nga ang nangyari sa kanya. So yun nga mga pare, ang isang Otsutsuki na binalagbag o ginawang punching bag nila Naruto at Sasuke. At ang last nga dito sa ating listahan na mga maangas na tandem na bakbakan nila Naruto at Sasuke, ang isa nga rin sa mga halimaw na Otsutsuki. Gamit nga ang vessel nito na si Jigen. So heto naman mga pare ko, isa nga sa mga napakaangas na bakbakan dito. Grabe ba, sa totoo lang. Kung nagawa nga nilang kotong-kotongan si Momoshiki dun sa laban sa nakaraan, eh pagdating naman dito kay Jigen na siyang temporary vessel ni Ishiki, eh biglaan na nga lang din nag-iba ang timpla ng kape. At mas lalong nag-iba pa nga ang timpla nung gumamit na nga si Jigen o naglabas na nga ito ng horn. Kumbaga nag-enhance o nag-upgrade, nag-buff mga pare. Nang lumabas na nga ang sungay nito, eh dito na nga rin nagseryoso palalo itong sila Naruto at Sasuke at sila nga mag-all out na nga daw. At naglabas nga uli sila dito ng beast form na kay Naruto nga ay full Kurama form at ang kay Sasuke naman ay ang perfect Susanoo. Ngunit subalit datapwat sa kabila nga ng mga ginawa nila dito, eh hindi pa nga rin umubra ito mga pare koy. At gamit nga lang ang taijutsu, eh pinagkokotongan nga lang sila dito ni Jigen. Mamen, Jigen version pa lang yan ha. Pero kahit gayon pa man, kahit nga nakita din natin na hindi nga talaga nila natalo si Jigen, eh kahit papano guys, eh maganda nga yung ginawa nila na pagtutulungan upang mapigilan nga si Jigen sa lahat ng paraan. So yun nga guys ang ating talakayan patungkol dito sa mga maangas na tandem na bakbakan ng ating mga bida na sila Naruto at Sasuke. And syempre guys, kung may nakalimutan akong sabihin or kung may mali ako nasabi, please paki-comment lang dyan sa ating comment section below para malaman ko nga rin kung ano-ano nga ba yung mga bagay na yon. Hanggang dito tayo mga pare ko, maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nag-enjoy kayo. Keep safe palagi. Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.